Dahil kakapasok lang ng twenty twenty-four at marami sa atin ang gusto ng bagong pagkakakitaan at sumubok sa negosyo, ay alamin natin ang ilang tips sa pagsisimula ng negosyo at kung ano-ano nga ba ang mga patok na negosyo sa taong ito mula kay Sir Bong Magpayo. Good morning, Sir Bong, and welcome. And we are very happy to have you here again sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes, good morning, uh, Ma'am Chi. Uh, Rise and Shine sa lahat ng nanonood.
Okay, ngayong twenty twenty-four, Sir Bong, ano po ba yung mga negosyo na papatok o magiging in sa taong twenty twenty-four?
Well, una sa lahat, uh, masasaksihan pa natin, no, patuloy ang pagyabong o itong mga innovations na nangyayari. Innovations, disruptions, at uh, di- digital transformation. No? Kung ikaw halimbawa ay magtataho, uh, ang innovations mo dyan eh, more on adding flavors to your product. No? Ang disruption naman, kung dati ka naglalako o naglalako ka, meron ka ng revenue stream. Makikita ka na, pwede na mag-order sa mga online marketplace, di ba? Yung mga internet.
Mm.
At ang digital transformation mo, kung dati ay ikaw tumatanggap lang ng cash payment, eh ngayon tumatanggap ka na ng online uh, payment apps, no?
Mm. Mm. Mm.
Pero uh, to be specific, no, mapapansin mo, patuloy ang pagyabong ng mga micro and small entrepreneurs, no?
Mm.
Kung kaya't isa sa negosyong patok dyan, yung tulong pinansyal, yung mga financing, no?
Mm.
Dahil uh, over a million na ang ating mga maliliit na negosyante at lahat yan naghahanap ng financing.
Mm.
Isa na dyan actually yung government agency namin, yung Small Business Corporation, no, na nagbibigay ng uh, tulong pinansyal sa mababang interest.
Mm. Mm.
At hindi lang yan, lahat ng uh, sinasabi natin may sobrang kapital at hindi naman marunong magnegosyo, isang avenue yan para pwede silang magnegosyo.
Mhm.
No? Second is itong tinatawag natin na tourism, travel and tourism.
Mm.
Dahil nga galing tayo sa pandemic, ay mayroon tayong tinatawag na parang uh, revenge travel.
Mm, totoo yan.
So, di ba? Yan, global phenomenon yan.
Oo, nakikita ko yan. Mhm.
Mapapansin mo, traffic sa, sa airport.
Mm.
So, yung mga uh, souvenir shops, no, travel agency, anything that is related to tourism, mm-hmm.
Mhm.
ay maganda rin pasukan ngayon sa mga, sa, sa panahon ngayon. No?
Mm.
Ang, ang third natin na nakikita ay the usual beauty and wellness. Dahil uh, lumalaki.
Parang forever naman yata si beauty and wellness dahil sa mga kababaihan, ano?
Ah, yes. Oo, oo, oo. Oo, oo.
Mm.
Lalo na ngayon kasi lumalaki ang purchasing power ng bawat uh, tao, lumalaki ang ating remittances from uh, uh, overseas contract workers, no?
Mm. Mm.
At uh, isa pa dyan, yung tinatawag natin na from agriculture, uh, agri-life, no?
Mhm.
Naging agribusiness to agri-tech.
Wow!
So, y- kung nasa supply chain ka, isang magandang pasukin na negosyo rin din yan, lalo-lalo ng mga e-commerce for linking the farmers to the marketplace, no?
Mhm. Mhm.
So, anything uh, going with uh, agri Sa panahon ngayon, no, well, because of the law of supply and demand, di ba? Kulang ang supply.
Mm-mm.
So magandang pasukin din yan, no?
Mm. Parang matindi ang growth, no? Nakikita natin sa forecast ngayon. And I believe yung sinabi niyo when it comes to financing, dahil talagang mga maliliit, kailangan lumak kailangan humiram para lumaki.
Yes. Ah, oo, oo.
Okay, Sir Bong, ano-ano po ba ang strategies o idea sa negosyo na tingin niyo maaring maging trendsetter sa twenty twenty-four, aside from yung mga sinabi niyo po?
Oo. Well, kung ah, mag-isa ka lang sa negosyo, maliit ka lang negosyante, meron tinatawag tayong collaborative alliances, no?
Mm-hmm.
Maaari kang pumasok o sumali sa mga malalaking cooperatives, maaaring i-group yourself ah, in, with the others, no?
Mm-hmm.
Kung maliit ng kapital mo at nagsisimula ka, meron mga business models like franchising, reseller.
Mm-hmm.
The idea there is you only have one body to, to, to sell, to do business.
Mm-hmm.
Pero kung kukuha ka ng mga resellers, namumultiply ang, ah, ang, ang, ang iyong maaring ah, pagkakitaan, no?
Mm-hmm. Mm.
Ah, second, may tinatawag tayo ngayon, woman, the power of women ngayon eh. Dahil, ah, <laughs> alam mo, mapapansin mo, mas magaling ata magnegosyo ang mga kababaihan, no?
Nako, wow. <laughs> Oo.
Oo. Dahil, ah, di ba, may research na pinapautang ngayon ng, ah, ng itong Grameen Bank, karamihan, ninety percent babae, dahil marunong magnegosyo. So, the power of women.
Hmm.
And then, itong bago, itong A I, artificial intelligence, na we can always use to our advantage kahit maliit tayong negosyante.
Correct.
Kung hindi tayo marunong, abay, kumampi tayo sa marunong.
Mm. Okay, Sir Bong, kung yun ang mga upcoming trends, ano naman yung mga potential na challenges o hamon na maaring harapin ng mga bagong negosyo ngayong to- sa twenty twenty-four?
Yes. Actually, I'll, I'd like to start internal, eh, no?
Mm-hmm.
Kasi sometimes when you become successful, eh, nagiging complacent ka.
Mm.
So that's usually the, the start of the downfall, no? Mm. So we should learn how to adapt to, to changes. Uh, even, doon ka makaka-survive even, even the harshest uh, environment. No?
Mm-hmm.
Marunong tayo mag-reinvent. No? Kung ang uh, produkto natin halimbawa ay, uh, ay uh, singkamas, no? We should learn to reinvent it.
Mm-hmm.
Uh, papaya, eh, kung masira, i-value add mo, gawin mong papaya soap. No?
Correct.
The idea there is to reinvent, no? To, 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 to survive, in order to survive. So, sa pang-external naman, no, meron din yung threat of globalization.
Mm-hmm.
No?
Mm.
So, marami nang papasok muli dahil nabuhay na ulit ng ekonomiya, nag-open na ng ibang bansa. Uh, we would assume na marami rin papasok na produkto sa Pilipinas.
Tama. Well, I guess dapat progressive thinkers tayo, no? Looking through the future.
Mm. Correct.
Ano-ano po ang mga skills o kaalaman na mahalaga para sa mga negosyante upang maging matagumpay sa taong ito?
Alam mo, number one dyan is people skill eh. You should learn how to manage people.
Mm.
Number one yan, no? Dahil uh, you only have two hands, di ba? You can only do so much.
Mm-hmm.
So, mas maraming kamay, mas maayos. So, Ah, unang rule of, ah, rule of thumb sa pagnenegosyo is you know how to manage your people. Not only your people, no? Pati na ah, yung mga coaches mo, mentors mo, learn to tap their services because nobody has a monopoly of, ah, of ah, wisdom or knowledge in this country.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Sir Bong, meron po ba kayong mga rekomendasyon para sa mga nagnanais na magnegosyo o nagnanais na mag-expand ng kanilang negosyo ngayon twenty twenty-four?
Alam mo, Ma'am Chi, tinitignan ko yung success ng mga ng mga negosyante. And ah, hindi nagsisimula sa pera.
Mm.
Ah, meron dyan, nagsimula, find your interest, no? If your interest is to make people happy or make people laugh, then you can always start a blog and, and make money out of it.
Mm-hmm.
Ah, pwede rin you look at, at the particular community, ano bang pangailangan nila. Nung araw, umiinom tayo ng tubig sa, sa gripo. Pero ngayon, meron ng bottled water.
Mm-hmm.
So look at the need of a community or a sector, no?
Mm-hmm.
At ah, third is yung skill. Eh kung yung skill mo yung paganda ng ah, tao, magpatangos ng ilong, eh this can be a <laughs> business, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, ah, last is experience. Ano ba experience mo sa buhay? Ikaw ba'y dating teacher? O, well, it can be start of a preschool, no? The idea is, hindi po lahat ng, ng ah, pagsisimula sa negosyo ay pera.
Mm-hmm.
Tignan nyo kung ano ang inyong strength and work on it.
Mm-hmm. Well, good tips po yan, Sir Bong. And very uh, exciting to para sa ating mga K R S P na gustong mag-umpisa ng kanilang negosyo. Pero nga tama sinabi niyo, it's very fulfilling, no? We just have to tap into kung ano bang kagalingan natin at doon tayo mag-proceed from there onwards. Pero maraming salamat po, Mister Bong Magpayo, sa pagbabahagi sa amin ng mga business tips. Uh, muli, nakasama po natin si Sir Bong Voltaire Magpayo.
Thank you.
Maraming salamat po.